Magandang hapon po sa ating lahat mga kalaki. five P M na po ng hapon at nandito po tayo ngayon para mamigay ulit tayo ng mga masuswerteng numero po para sa ating mga followers. Siyempre, tuwing hapon po, tuwing five P M, tandaan nyo po, nagbibigay po tayo ng mga lucky numbers po para po sa lahat. Okay? Ngayon po mamimigay po tayo ng uh, tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers po para po sa inyo. Lalong-lalo na po sa mga followers natin dyan na hindi naman po nakaka, nakakataya kaagad dahil nagtatrabaho po. At saka based po ito sa mga request, sa mga message po na nabasa po natin sa mga comment na bawat bayan po nila ay nagre-request po ng mga lucky numbers. Okay po mga kalaki, kaya eto na po. Uh, kung ready ka na, abay ready na rin po ako. Tara po, mamigay po tayo ng mga lucky numbers po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, buong mundo, handa ka na bang maging milyonaryo? Okay mga kalaki, eto na po. Umpisahan na po natin. Pero bago po yan, gusto ko pang sabihin sa inyo na ang lucky numbers po natin, libre po mula umagang upload hanggang gabing upload. Umaga, tanghali, hapon, gabi. Libre po ang lucky numbers natin, wala pong bayad. Okay? Private consultation lang po ang meron pong bayad mga kalaki. Yun lang po yung may membership fee. Pero mura lang naman po. Ito po ay membership fee po. Pero wala naman pong pilitan to. Ito po ay para matutukan po yung mga mahihilig dyan sa mga lucky numbers. Kami po mismo magbibigay ng lucky numbers na tatayaan nyo po ng private. Okay? So kung interesado ka, malay mo naman dito kaswertehin, abay punta na sa messenger nyo, i-message mo na kami. Sabihin mo interesado ka at tatawagan kita agad. Okay? So eto na po mga kalaki, umpisahan na po natin mamigay ng mga masuswerteng numero. Two-digit lucky numbers po ay number twenty-nine at number twenty-six. Yan po yung una. Pangalawa po, number seventeen at number twenty-three. At ang pangatlo po, number fifteen at number eighteen. Ayan po yung pangatlong two-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number one nine seven. Yun po yung una. At ang pangalawa po, number six zero eight. Ayan po. At ang pangatlo po, number three four seven. Okay, yan po yung pangatlo. Ang mga kalaki, tandaan nyo po ang two-digit, three-digit lucky numbers natin at four-digit, rumble nyo po. Pag tinaya nyo po yan, rumble po. Okay, i-rumble nyo po para sure win po tayo kung sakali pong mabaliktad man po yun. Okay, so isunod na po natin agad ang four-digit lucky numbers. Ito na po ang four-digit lucky numbers mo. Number two, six, eight, at one. Yun po yung una. Ang pangalawa po, number nine, number seven, number four, at number zero. At ang pangatlo po, number three, number two, number two, at number eight. Ayan po yung pangatlong four-digit lucky numbers. Ngayon po mga kalaki, bago po natin ibigay ang two-digit, ang, ang five-digit lucky numbers na dalawa at six-digit lucky numbers na dalawa. Siyempre po sa mga masusugid po nating followers dyan na naghahanap po ng mga lucky numbers everyday, uh, hanapin lamang po sa Facebook, i-follow nyo lang po kami, Red Parunquin po. Uh, meron pong three hundred fourteen thousand followers. Sa YouTube po, fifteen thousand seven hundred followers. Sa TikTok po, meron po tayong four hundred three thousand followers. Ayan. Ayan po yung mga legit na account na kung saan pwede nyo po kaming i-follow at mag-request po kayo ng mga lucky numbers. Siyempre, meron din po tayong Aris Gatchalian na account at saka Red Parunquin po. Yung naka-yellow t-shirt po ako na may picture namin ni Lola Carmen at meron pong fifty thousand followers po kaagad mga kalaki. Yun po, doon po kayo mag-message kung sakaling hindi ko po kayo makita rito, mag-message lamang po kayo doon mga kalaki at ibibigay po natin ang mga request nyo. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers po namin, inaalagaan po ng three days bago po natin palitan. Okay, sa mga gusto pong magpa-member uli, sa mga interesado po sa private consultation, baka ito na po yung panahon, oko, di ba, na matutukan ka namin at manalo ka. Okay, so ituloy na po natin, ibigay na po natin ang aray, <laughs> nangangawit na ako. Ibigay po natin ang five-digit lucky numbers. Ito na po, umpisahan na po natin. Ang five-digit lucky numbers mo ay number thirteen, number twenty-six, number nineteen, number thirty-three, at number seventeen. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number eleven, number twenty-seven, number thirty-four, number eighteen, at number sixteen. Ayan po yung pangalawa. Okay? So bago po natin ibigay ang six-digit lucky numbers, ito po ay para po sa, pwede po ito sa six forty, sa six forty-two, sa six forty-five, sa six forty-nine, sa six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Okay? Pwede po yan. So kung ready ka na, abay ready na ako, halika na po. Pero <laughs> bago yan, pinagpapawisan na talaga ako.
Ayan po, pinagpapawisan na ako. Nagpunas muna ako mga kalaki. Okay, eto na po ang uh, six-digit lucky numbers natin. Umpisahan na po natin. Number twenty-five, number thirty-four, number thirty-seven, number nineteen, number twenty, at number sixteen. Ayan po yung unang six-digit lucky numbers. At eto na po ang pangalawang six-digit lucky numbers natin. Number twenty-eight. Yung mga bata. Number nineteen, number thirty-seven, number forty. Ano ba yun? At number twenty-two at number twenty-three. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang ating mga six-digit lucky numbers at two-digit lucky numbers po ngayong hapon. Abay, takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po na nakarambol ang two-digit, three-digit at four-digit mga kalaki. Okay? At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout-out time po natin. Shout-out po tayo sa Pamilya Saragosa ng ano to, Laguna. Ayan po. Maraming salamat po sa panonood nyo sa amin at syempre po ang Toda. Hindi natin ma mawawala ang shout out po sa mga tricycle po dito sa may, saan to? Sa may Kamuning. Ayan po, Kamuning, Quezon City. Hello, shout out po sa inyo sa mga mga tricycle driver dyan na lagi pong nanonood sa amin. Maraming maraming salamat po sa panonood at sana po makapunta po ako dyan para makapagpa-picture po sa inyo. At syempre, ang gusto namin dito sa Lucky World, manalo ka, manalo ka, manalo ka, claim it. Uy, ingat po ah. At syempre, baka mamaya paulan na. At gusto ko po mamaya magchat-chat kayo na nanalo kayo. At sa mga magbe-birthday po, sabihin nyo lang po sa akin. Sabihin nyo lang po sa akin kung kailan ang birthday nyo at padadala ko po kayo ng libre pong code. Happy birthday po.